May hangover.
Ba, oo, ah, sakit sa ulo ba?
Eh, masakit ulo mo.
Oo.
Uh, ako, hindi sumakit ulo ko.
Paano hindi ako sasakit ang ulo eh, yung nilagyan ng langis?
Ay, pinatagay ka ng langis. <laughs> Gising na.
Hindi pa, hindi pa napunta.
Eh, eh, tara, bawi tayo.
Hayaan mo, hayaan mo na.
Bakit?
Kusang lalapit sa bitag ko yun.
Bakit?
Ay, mo, nagpainit akong tubig.
Oh.
Nilagyan ko ng one-fourth na asukal.
Mainit pa ba yan? Papa, tanghali na ah.
Uh.
Ba? Yan, ang sarap na to.
Oh, masarap talaga yan. So, ayan, mga idol, good morning. Ah, ang init ba? Summer na summer na talaga. Parang ang sarap mag-swimming ngayon ah. <laughs> Ba? Ano yan? Tulala. Nyaw nyaw. Good morning.
Mano?
Ano? May hangover?
Ba, oo, ah, sakit sa ulo ba?
Eh, masakit ulo mo.
Oo.
Uh, ako, hindi sumakit ulo ko.
Paano hindi ako sasakit ang ulo eh, yung ginawa sa akin yun?
Alin?
Nilagyan ng langis.
Ay, pinatagay ka ng langis. <laughs>
Ako, totoo lang, idol mo, hindi naman sa pag-ano. Ako gigil na gigil na.
Bakit?
Ay, nga, yung ininom ko nga langis.
<laughs>
Wala. Hanggang ngayon nga, parang naglalaway pa ako eh.
Eh, gusto mo bumawi?
Oo.
Tara. Gising na ba? Gising na.
Hindi pa, hindi pa napunta.
Eh, tara, bawi tayo.
Hayaan mo na.
Bakit?
Kusang lalapit yun. Kusang lalapit sa bitag ko yun.
Bakit?
Ay, mo, nagpainit akong tubig.
Oh.
Nilagyan ko ng one-fourth na asukal.
<laughs> Papainom mo kay cute.
Opo.
<laughs> Babawi ka talaga. <laughs>
Ano, Max, ang ginawa niya sa akin, ah, ang uso ko pa hanggang ngayon, may langis.
Naglalangis pa rin.
Ang sakit pa sa ulo.
<laughs> Nilagyan mo ng asukal.
Ay, sumakita.
Oh, tingin, patingin.
Ay, di ba?
Patingin niya.
Ay, gigil na gigil doon. Papunta.
Eh, gigil ka talaga. <laughs> Tignan natin. Nasaan?
Hindi na.
Tingin. <laughs> Nasaan? Oh, ang dami ng asukal. Bubu pa. <laughs> Bubu pa. Pamport asukal yan.
Paggabi pa ako, paggabi ko, iniisip pa to.
Eh, eh di bawi-bawi ka ngayon dyan.
Oo.
<laughs>
Ako bibigyan ako dyan. Ah. Ako talagang asang-asang talaga dyan.
Wala, pamport na asukal. Sayang yung asukal.
Idol Mac, hindi masasayang to. Gigil na gigil ako sa bawi.
Ah, sa bagay, makakabawi ka naman.
Di ba?
<laughs> Opo.
Ay, masasayang to, di ba?
Oo nga.
Basta bumawi.
<laughs> Okay lang, kahit magastosan.
Diba?
<laughs> Ano kuya? Silipin ko muna si Kit doon.
Idol Mac. Baka sabihin mo naman nilagyan ko asukal to.
Ba, hindi. <laughs> Papabawiin kita, huwag kang mag-alala.
Ay, pasok ko na ito ha.
<laughs> Opo. Okay. Patuloy na naman si Kit dito. <laughs> Naku po. Tulog pa yata. Ah, gising na. Ano yun? Ba't gising na yun? Ano?
Paano, pre?
May hangover?
Ba, wala. Sarap nga ng inuman natin kagabi. Paano ko magkakaroon ng hangover?
Wala.
Ayos, kuya.
Andyan.
Ayan.
Wala naman yun. Gising na.
Kuya, pero mainit.
Ay, pumunta. Ah, ngayon.
Oh.
Wala kang hangover, bay.
Ba, wala. Paano ako magkaka-hangover? Pati sinundan natin ng ano, ng beer.
Oo nga.
Mga salmon.
Ayos ah.
Mainit pa ba yan?
Wapo, tanghali na ah.
Ba? Yan, ang sarap na to.
Masarap talaga yan. Ba't ayaw mo na mal- malamig? Masarap malamig eh.
Ba, wala. Ba, masarap, masarap marami. Hindi, wala naman akong hangover, pre.
<laughs> Sa bagay, pang may hangover lang yun dito. <laughs>
Opo. Sayang di lang din yung inano natin.
Kaya nga.
Medyo Mac, nakakatuwa yung graduation ng mga bata, no?
Oo ba?
Parang naalala ko no, noong gumraduate na ako ng elementary hanggang high school.
Ba, gumraduate ba yan?
Ba, fourth year high school.
Ba, sabi, sabi mo, grade six lang.
Ba?
Diba, masaya, no?
<laughs> Wow naman.
Parang pagka mapipil mo yung graduate yung sa mga anak natin, parang kailan lang, di ba?
Opo. Opo.
Totoo lang, nung pumapanik ako sa ano, sa stage,
Ah,
Ah.
wala pa akong naglalakad eh.
Ganyan.
Oo, mali ko sa medal eh.
Bakit? <laughs> Malili, maliliig na sa medal.
Oh.
<laughs> Ayaw maniwala ni Kitty.
Ah.
Oh.
Pero kuya, sarap ng inuman pati natin, no?
Ba naman.
ba, ano ma, ba't, ba't ikaw kaya may hangover ka ba?
Ba, sakit nga ng ulo ko eh.
Ba, ba hindi.
Kaya ikaw?
Oh, walang hangover, maangasan.
Ano, ano?
Ang lakas sa beer eh.
Oo.
Paano magkaka-hangover?
Oo.
Oh, walang hangover, maangasan. Ang lakas sa beer eh. Paano magkaka-hangover?
Oo.
<laughs> Ah!
Yun! Sa ginawa mo sa akin, ito sa'yo!
Ano? <laughs>
Ah, ba, sobrang tamis.
Nilagyan ng one-fourth na asukal. <laughs>
Wala na akong over, Idol Mac. Wala na over ko.
May hangover ka dyan.
Nakakasal ako sa inyo eh.
Tao mo na naman. Hapon.